po, meron tayong nabasa tungkol doon sa nangyaring pambubomba sa Mindanao State College. Kamakailan, apat atang nasa Widon at maraming sugatan. Mantakin nyo ah, sa eskwelahan pa mismo mga estudyante. Bilang isang magulang halimbawa, panatag ka na papuntang eskwelahan ang anak mo at alam mo na safe ang mga eskwelahan dapat dito sa atin at kahit saan. Pero yun nga, doon pa ang nangyari, Yung, doon pa nangyari sa school mismo yung mga ganitong kremen, yung mga ganitong anyway, hindi talaga katanggap-tanggap. Pero saan ba 'to nagmula? Okay? Ano bang pinanggalingan ng mga ganitong galit ng kung sino man, bakit kailangan nilang gawin itong karumal-dumal na bagay na ito? Sabi ng mga netizens, ito ay isang palusot. Ito ay isang isang paraan para i-justify yung confidential funds, yung intel funds. Ay, ba, sino ba yung, yung nanghihingi ng sobrang laki na Intel funds at ng confidential funds? Di ba alam naman natin kung sino yung mga yon? So, tignan natin. Sabi nung isang nag-post na ito, naniniwala ako na may kinalaman ang dalawang ito. Ang tinutukoy niya ay si Digong at si Sara Duterte sa Mindanao State College para ma-justify nila ang confidential at intelligence funds ng DepEd. Hmm. Yung parang ginagawang ginagawang talaga lang hindi hindi ito malalaman wala walang mga nag-iisip ng tama sa paligid niyo Duterte at or or Digong at Sara Duterte natural meron so ang ibig sabihin talagang maiisip nila yung ganitong senaryo all right para nga ma-justify ang confidential at intelligence funds ng DepEd. De that mm -hmm kamakailan, lumabas na po yung result ng PISA, yung, yung pagsusulit na yun para sa mga uh, estudyante, 15 years old data yun, at tayo po ay huling huli. So yan, yan sana ang mga priority na itong DepEd, yung kalidad ng edukasyon, yung kalidad ng, ng pagtuturo. Hindi lang kasi yung kalidad ng edukasyon, anyway, maraming programa dyan, pero kung, kung yung mga nag implement ng mga programa na yon ay hindi naman di kalidad rin. Sigurado tayo, wala rin mangyayari. Alright. Para daw ma-justify ulitin natin ang confidential at intel funds ng DepEd. Nagawa nila noon, kaya kaya ulit nilang gawin ngayon at kahit kailan para masira din ang admin ni Marcos Jr. Ayun. So, yun nga. Parang totoo yung nababasa natin. Ako no ay hindi na makatiis itong mag-ama ito. Gusto nang iloklok talaga yung anak. Ngayon, kasi di naku no, ay wala namang planong maging presidente. Huwag po kayong masyadong magmaang-maangan. Ang dami nyo na pong naluloko. Katulad nga ng sabi ni Senator De Lima, wakas na, tapos na yung mga panluloko na Sidigong. Yung mga pagkukunwari. Kaya, ba diba, pinasakay. Pinasakay daw na itong Sidigong ang marami sa ating mga kababayan na siya ay isang, isang politiko, na, isang na isang leader na na naanjan at may malasakit para sa mga kababayan natin at para sa ating bansa. Pero yun nga, kabaliktaran po ang nangyayari. Tama na ang pag-condemn. Condemn lang pag may violent incident. Investigate. Prosecute in court. Tuldukan ang hostisya naman, please. Tip. Use forensic science. Alright, ano po? Ito po ay... Ito po ay komento ng isang or ni Raquel Fortune. Anyway, siguro kilala ng ilan sa inyo. Ito si, si Madam Raquel Fortune. Yon. So may kinalaman nga ba itong dalawang ito para ma-justify nga ang confidential fund at intelligence funds ng DepEd? Nako, magbigay na kayo ng inyong reaction at komento. Good luck!